Hi mga mare, for today's video ay unang kain nga ng mga puppy kills. O diba, magpo-food trip ng mga rin, pero may tulala na namang isa. Ay, kakaumpisa ko palang mag voice over, ba't mga iingay ng mga motor na ere? Ay nga, ipapakilala ko nga pala sa inyo tong isang ito. Dahil hindi ko naman talaga sila kilalang lahat. Oo. Eto na nga ang time na pinakain na nga namin sila ng dog food. O diba mga mare, napakalilikot na nila. Ay, pagpasensyahan nyo na yung boses ko. Puyat ho ako, isang oras pa lang tulog ko. Paano yung nagbardago lang kami nung siyam na tuta? Ngutngutang ngutngutan, ay nakusyuta. Hindi ko pala kasi nailagay yung electric pan nila, kaya galit na galit sa akin. I-flex ko lang din arang sinend ni ate na video ng kanyang pusa, o di ba? Ayan, may TikTok nga din pala yung ate ko si Georgia Miss Ella, ayan. At talaga nga namang nagwawala rin si Bailey. Talagang papansin. At naririnig niya yung pusa ng tina ate niya nagsasalita, ayan. Tita Ninang pala niya yun, o di ba? Mm, talaga nga naman mahahanap niya lahat, lahat. Mm, ganyan siya, hindi siya mapakali pag may pusa. Ay, kinakabahan ako dito eh. Mga mare, for today's video, ang announce ko na lang pala na si Bailey po ay sasama kala mama sa Nueva Ecija sa Cabiao. Dahil nga asikasuhin muna namin ang aming mga puppy girls na maliliit at kami kasi ay maglilipat din ng house. Oo mga mare, lilipat tayo ng upahan. Pero bandang katapusan pa naman si Bailey pupunta kala Mama Kyles dahil susunduin din naman namin sila after namin maasikaso ang bahay at sila Bailey. Ay sila ano ah, Sky, ang dami kasi. Ayan, baka kasi hanapin nyo sa mga susunod na video ko ay hindi nyo na po makikita si Bailey. Bali, ano pa naman siya, katapusan ng May, ganun. Siyempre, nagpahabol muna ako dito sa mga tuta. Kasi tingnan nyo kasi mga mare, napakalalaki na nila talaga, promise. Tapos maglilipat pa kami ng bahay, kaya pakiramdam ko hindi ko maaasikaso si Bailey. Kaya for the meantime ay magbabakasyon muna siya sa Nueva Ecija sa mama niya dahil naka-aircon nga doon at pakiramdam ko ay mas safe siya doon. Kasi mga mima ay maglilipat kami ng bahay at kailangan naming maasikaso muna dahil nga ang usapan sa renta ay dalawa lang ang dogs, ay nanganak naman ng siyam. Napagalitan tuloy tayo, nakshuta. O di, babe, marunong nang mauto yung mga yan. Bale mga Mari Cakes, ipopost din namin sa aming Facebook page, Alpine and the Golden Paws, kung kailan namin sila ipapare-home. Ayan. O di, babe, kaya abang-abang na kayo mga Mima Kels dahil nasubaybayan nyo naman ang paglaki nila hanggang sa pag-anak, hanggang sa mga magulang nila. Kaya for the G G. Ayan, hindi na naman ako nalulungkot kung si Bailey ay pupunta kala mama kasi naman mga Mima Kels, ilang buwan lang naman siya doon. Yes, papalakihin lang namin to. O di, babe. Ay, baka pag in-stay namin sa amin si Bailey, maibik na naman kami. Naksyuta. Nakakalungkot man, i-imagine ko na lang na si Bailey ay pupuntang abroad, magbabakasyon, ganun. Ihahatid naman namin sila, kaya for the G G pa rin. O, taray. Bali, babalikan namin si Bailey ilang buwan lang, mga siguro one month, two months, ganun. Tapos okay na mga Bibe Kels.
Mm-mm, hindi kasi inaasahan ang mga pangyayari. Sunod-sunod nga naman ang nangyari sa amin ngayong buwan, Diyos me. Buti na lang at cute are. Mm-mm, mm-mm. Ayan din si Skyers daw, ay. Ako yun naman nalulungkot at ako'y puyat na puyat din ngayong araw, mga Mimakels. Ay, isang oras pa lang tulog ko. Magbabantay na naman ako ng ukayan. Ay, nakushuta. Huwag kayong mag-alala dahil sa mga update ko naman ay ipapakita ko pa rin sa inyo daily ang kanyang video. Yan. Dahil ang usapan namin ni Mama, update niya ako daily kay Bailey sa mga ginagawa ni Bailey kasi gusto gusto ko talaga siya nakikita. Oo, ganun mga Mimakels. Ngayon kasi kaya wala siya ay nasa restaurant yan. Oo, dun muna siya natutulog kasi kailangan muna nitong bakunahan nitong mga tuta ng five in one. Oo, five in one yata ituturok din eh. Para bago siya ma-expose dito sa mga tuta, eh talagang may five in one na siya, o diba? For the safeness din ng mga baby kels, o. Bali, pinag-uusapan pa nga namin ni Hasbi kung si Bailey baga ay desisyon na namin na talagang ipapasama kay Mama la niya. Pero naisip ko naman, eh for the good na din naman. Dahil doon na siya maaalagaan ng husto. Although maalaga naman namin, pero asikasuhin muna namin tong nine little puppies, o diba? At talagang may nagtanggal pa nga ng saksak ng electric pan ko iya. Ako nga'y nagtitiklop ngayon. Ay, kala ko ako'y tinutulungan ng mga ari. Mm-mm, kala ko tinutulungan ako. Bakit di ni nagbababag? Tapos kinakalat yung hanger, ay. Kala ko pa naman may makakatulong na ako. Bakit ganun na yung nangyari? O, di, V P flex ko na nga rin pala na marunong na po silang pumupo at umihi sa potty train. Ay, ay, nalaglag pa nga, o, di ba? Grabe mga Mimakels, hindi namin sila tinuruang umihi diyan tsaka pumupo. Pero galing, marunong sila mga Mimakels. Marunong paminsan-minsan ganayon pag nakatripan, ayan. At di bagat binubugbog na naman nila aring kaliitan. Yan ang bubugbog, yung itim na yan, napakalikot talaga nga naman. Ay, hindi ko na maintindihan yung boses ko. Napakasakit ng ngalangala ko ngayong araw. Ay, patulugin muna sana ako kahit four hours. Laban na yun, kahit di na matuloy ang eight hours. Takshuta. Bawang kasi may nakasalang na naman akong labahin ay nagtitiklop pa lang ako. Ba't ganun? Ang buhay for mom nga naman. Diyos me, magbabawal kang magbabawal. Ayan, oh, mga Mimakels. Tapos itong isang ito, paganto-ganto lang, sarap tirasin. Ayan nga, at lumayo na nga dyan si Sky at talagang siya naman ang binubugbog ng mga baby girls niya. Huwag kayong mag-alala mga Mimakels dahil ilang araw pa rin naman ay makakasama natin si Bailey dito sa ating mga vlogs. Yes. Kasi katapusan pa naman po ang uwi nila at ihahatid din namin sila. O di babe, sinasabi ko naman sa inyo for the go. For the go ang epektus ay.
Mm, ako kinukulili niyang kaninang mga tuta na yan. Tingnan nyo naman si Hasby. Mm, sinong hindi masaya dyan? Siyempre pag kiniliti niya yung isang yan, meron pang dalawa. Sabi ko, dapat pantay-pantay ka sa mga apo mo, o di ba? O ayan, nahuli na naman siya ng mga anak niya kaya wala na naman siyang ganap kundi magpadede, o diba? Kalilikot na ng mga tutang yan, eh namamasok na ng damitan. Sa totoo lang mga mimakal, akala ko may maitutulong tong mga to. Kinalat palalo yung hanger sa halip na kinutumpok-tumpok ko ng ganri. O de after nung pupulutin ko namang isa-isa, ay naksyuta. Eh bakit ganun rin na rin kukulit? Eh wait nyo talagang daling ko dito si Bailey. Tanggal angas ng mga res, sinasabi ko sa inyo. Hindi ko pa nga alam kung si Bailey baga ang matatanggal ang angas o itong mga ito eh, Diyos me. Siyempre mga mimagka, salamat nga po pala sa nagsusubscribe sa ating YouTube channel, yes, at sa ating Facebook page na rin, o diba? Ayan, thank you, thank you so much po. Hindi ko na kayo maisa-isa pero nare-replyan ko yung comment nyo. Kilala ko na kayo. Ayan, at kung nakakasalubong nyo man, huwag nyo naman akong ginugulat. Ay, nakshuta. Eto na nga yung time na tulog na nga ang mga tutakas, kaya it's time para ilagay ko na sa ref itong aking ano, kasi hindi ako kakain ngayong gabi. Ay, charet! Papalamigin ko lang yan, mamaya ako kakain. Wala na kasing laman yung ref namin kundi tubig, o diba? Yung tubig na yan mga mima kasi ng hinihigaan ng mga tuta na yan. Ayan yung nakabilot na yung blue, yun yung hinihigaan nila. Basa pa kasi yung kanilang potty train at tingnan mo naman yung isang yan. Oh, tulog na tulog, oh. Tet matatadyakan niya ng kapatid, sinasabi ko sa inyo, diba? Oh, thank you. Okay na yon, thank you.